Welcome sa apartment ko. Kaya nga pala ako nag-vlog kasi gusto kong i-document lahat ng mga ginagawa ko. Kasi matagal din akong wala dito sa apartment ko. So, gusto ko siyang ayusin ulit. Pero, yun nga, nagkaka-distraction dahil may Minnie Mouse na nakapasok. Siya nga po pala, ang damit ko ay nabili ko sa Shopee. So, hindi ko alam kung saan sinong seller, but kung merong nagtatanong kung kanino ko binili, isisend ko po sa inyo o ilalagay ko po sa description box ang store ng seller sa Shopee. Press ko po siya. Gusto ko kayong i-tour dito sa apartment ko. Pero hindi ko na siya ilalakad. Itataas ko na lang po yung stand na po. Yan po. Oh. So, yan po ang sala. Sala na nagkaroon na ng maraming mga laundry at maraming mga gamit dahil hindi ko na po talaga naasikaso. For 3 years na mostly nasa mission activity ako, umuwi lang ako dito para magpahinga. Okay? Ayan. Naduduling na yung camera. Tapos, ito po yung kusina. So, actually, ito po yung lamesa. So, o mesa. <laughs> Lamesa is sa Kapampangan po kasi, no? So, gusto ko lang naman is ma-document lahat ng gagawin ko at ginagawa ko. At gusto ko yung meron tayong mapapanood pagdating ng panahon. Yan. Gusto ko yung i-document para kapag dating ng panahon ay naayos ko na, at least, di ba? Meron akong before and after. And actually, tuloy po natin, no? Yan. Magda-daily vlog na tayo. Daily vlog nga ba? Siguro hindi. Life vlog lang. Kasi pag daily vlog, araw-araw yon, di ba? Hindi ko naman alam kung ano pwede kong ilagay araw-araw. Baka magsawa naman po kayo. Pero ayan, namnamin nyo ang aking apartment na napakagulo. Ayan. Charan! Ayan. Ito po, kusina, no? Buksan ko ang ilaw. Ayan. Kusina, lababo, mga mantika, mga mantika. So, mantika po yan. Palm oil and coconut, palm oil and coconut oil. Pasensya na po, ay di pa ako sanay kung saan saan ako tumitingin. Tinitingnan ko yung sarili ko. Pero dapat pala, sabi nila, sa lens ka dapat tumingin. So, sa camera lens ako titingin. Ayan. Mamaya ko na lang <laughs> titingnan yung itsura ko kung ano nang nangyayari. Tapos, ayan po yung mga lababo. May purifier tayo. Buksan natin yung purifier.
Isa nga pala ang purifier, yung mga gamit dito during pandemic na gusto kong i-review. So, itong purifier na ito ay binili ko sa Shopee din. At i-review ko po yan at ilalagay ko po sa video. Ipopost ko po sa video. Ano po? Yan. Pati refrigerator, hindi po nakaligtas. Talaga may kalat. Ito po yung aking mesa. Ayan. Lahat po yan ay baka malamang ako lang ang maglilinis. Kaya kalat ko naman lahat yan. So, ayan yung aking, yun yung TV. TV ng anak ko yan, by the way. So, yan ay souvenir ko sa anak ko. Tapos, yun ang gamit. Yan. Yeah. Purifier po ulit. Yan. Purifier ulit. Gusto ko po mga i-review yung mga ganyan. Kasi para meron kayong basihan kung totoo ba yung mga purifier. Oo. Oo, totoo po sila. Yung amoy, pinipurify niya. Tsaka asthmatic po ako. Kaya kahit na maraming mga gamit na ganyan, hindi ako sinusumpong kapag nakabukas na yung mga purifier. Yan. So, first and foremost, ang gusto ko lang po talagang magawa ngayon, pansamantala ngayon ay gusto ko lang i-document lahat ng ginagawa ko. At dito ang apartment ko na hindi ko natirhan ng 3 years, more than 3 years, mula 2020. So, hanggang last year. 2020, 21, 22, 23. So, more than 3 years kasi pati yung 2020 po, di ba? Na may pandemic. Ayan. Ang gusto ko lamang gawin is ma-document lahat ng ginagawa ko dito sa apartment at maikwento ko sa inyo ang mga pangyayari sa buhay ko. Sino ba naman ako para maging interesado po kayo, di ba? Pero okay lang yun. So, ang mahalaga, dahan-dahan, makikilala nyo ako dito sa aking vlogs, okay? Sa vlogs! <laughs> Okay po. So, napaka-natural, hindi po natin kailangan magpaka-plastic dito dahil buhay ko po yung pinag-uusapan dito. Wala po akong kailangan itago. Kapag dumating yung panahon at oras na napanood nyo ako, meron kayong gustong itanong, magtanong lang po kayo. Let's be open with each other. Okay po?